Okay, good morning mga kamusang. So ito po yung ninakaw dito, kable. Ayan po, ngayon masilyado na po siya. Sinilyuhan na po. So ito po yung pinagbalatan. Ayan. Ayan po ang pinagbalatan ng kable. Malaki po yan. Siguro ko mga 100 mm. Ah, hindi lang. 130. Ayan. Ayan po siya. Ayan. So medyo mahaba-haba po. Ilang metro kaya ito? Ayan oh. Dalawa. Magaling po yung tumira nito kasi biruin mo, malaking kanto, malaking kable. Siguro 130 mm to. Ayan oh. Grabe. So ngayon po pinababantayan na po ito. Meron na po technician nagbantay dito tuwing gabi. Ito po yung pinagkunan niya oh. Tingnan niya po. Yan. Ngayon, sinelyuhan na po. Ayan. Marami pa po to. Oh, ilang kwan pa to? Marami pa yan. Ang haba pa niyan kable na yan, oh. Yan. Ngayon, nasilyado na. Hindi na makuha. Kung hindi nasilyuhan yan, ako. Ubos yan. Ayan, pinagbalatan, oh. Makikita nyo. Ayan. Meron pa doon, oh. Ayan. Yan yung mga pinagbalatan nila. Grabe. Magaling, magaling yung kumuha niyan, bumanat, magaling yan, oh. Oh. Okay, thanks for watching mga kamusang. So, nabidyohan ko lang itong nakawan dito sa site namin.